Ano nyo?
Pang shopping.
Dala nyo.
Shopping.
Shopee. Magnetic resonance imaging.
Ayun.
Magnetic resonance imaging.
Yung sobre din.
M R I.
Hmm.
Grabing kirot nito, yung ganito nakalabas.
Hindi nga siya makatayo eh.
Di siya makatayo.
Naka, nakatatlo nga po na nakahiga. Tatlong beses na nakahiga na po.
Ayan oh.
Uh, ilang therapy ka na niyan, eh?
Grabing kirot.
Tatlo, no?
Bale, anim-anim na tatlo.
L five S one. Durog na durog.
Saan kayo galing, sir?
Caloocan lang, pero ano, taga Cebu kami.
Kaibigan. Kaibigan.
Kaibigan.
Kaibiga.
Ano bang binuhat mo? Bakit ganito? Nadurog yung ano mo. Ayan oh. Kung tingnan mo, para magkaroon din kayo ng idea, para malaman nyo kung ano may problema. Tignan nyo yung mga kulay. Tignan nyo yung mga kulay. Pak, pagdating dito, tignan nyo, papansin mo? Iba na.
Mm-hmm.
Hmm? Ayan oh, yan yung nagpapakirot sa kanya. Yan ang magpapahina ng mga balakang mo. Kung mapapansin nyo, malinaw, oh, ma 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 maayos yung ano. Pagdating dito, talagang highlight in red siya, black, di ba? Kita nyo?
Hmm.
Yan oh, nag-extend siya out, nag-extend out siya pa. Yan yun. Ito yung superior view. Yan. Yan yung mga ano, this. Malalaman mo, puti, puti. Yan, pula. Yan yung mga ano. Kumbaga sa taas ng vertebrae yan kinuhanan. Yung imaging na yan.
Ganun pala yun.
Sa ano kaya yan, sir, yung pag, sa trabaho?
Yan, view na yan.
Mabigat yung trabaho namin eh.
Yan ang view na yan, oh, ganyan. Oh. Ganyan ang view na yan. Yung sa may bibigat talaga nakukuha to.
Ano, sa dito sa likod.
Sa mabibigat. Kailangan, katulad niya, may ganyan ka na. Nasa yung result? Pag may ganyan ka na, mag-iiwas tayo sa sobrang bigat. Magpapatulong tayo kasi hindi mo pwedeng puwersahin yan. Puputok lalo yan. Ito, ang tawag dyan is ano, protrusion kasi palabas siya eh. L five talaga. Sacralized L five, mild posterior disc bulge manner. Neural foramen stenosis L three L four, posterior disc bulge. Disc protrusion. Oh.
Hmm.
Protrusion to disc protrusion indenting of the ventral thecal sac. Transverting nerve root L five. Okay. Moderate to severe central canal and bilateral neural foramen stenosis. What is stenosis? Stenosis, ibig sabihin, pagkipot.
Pag kumipot ito, itong nangyari kasi sa kanya, ang pinakamasakit, ang pinakadurog talaga sa kanya, L five. Pero kasi ang bilang kasi niyan, ganito ang bilang niyan. Ulitin ko sa inyo. Kunyari, ito, eh, sabihin natin yan. Ito kasing L five. Bakit madadama yung L four? Yung taas na yan, L four yan. Ito, ito L five. Itong vertebrae na to, L five. Ito yung L four vertebrae. Kaya mabadadama ito kasi sira na yung L five. Ito, bilang na dyan, L four, L five, L five, S one, L, kaya madodoble yung L five. Pero pinakasira talaga sa kanya, yung L five. Doble-doble lang ang bilang niya kasi yung up. L three, L three rin to, pero L two yan dyan. L three rin to, L four na to, pero yung gitna, ang bilang niyan, ganun ganon. Okay. Diyan, mami, ah, ang tawag dyan is, im, ano yan, ah, E T therapy. Nag-therapy na ba siya? Nag-therapy ka na before?
Ah, dalawa.
Direct to severe na. Kumbaga, yung pagtatansya ron, yung, ano ba ibig sabihin ng severe? Malala.
Malala na.
Oo. Kaya huwag kayong magtaka kung bakit hindi mawawala kagad ng isa. <coughs> Kailangan yan, mini-maintain nyo. Lalo yan. Pero, magkaganon pa man, tuturuan ko na kayo ng ano, tuturuan ko kayo ng, tuturuan kita ng palagi mong gagawin. Na, napakasimpleng gagawin lang para kahit hindi ka magpa-therapy, makakaya mo.
Exercise.
Maniles yung gastos nyo pag di kayo nagpa-therapy. Siyempre, pag pumunta kayo sa therapist, automatic, pamasahe, biyahe, yung bayad sa ano.
Ah, ehersisyo.
Oo, ta- talagang ganun. Kaya, huwag kayong magtaka na, bah, nakakatatlo na ako, wala pa rin nangyayari. Meron kasing pagkakataon na iba yung method na ginamit, iba-iba naman eh. Kung talagang, kung talagang ay, hindi siya, hindi siya umubra ron, kasi yun yung natutunan niyang method eh. Yun yung i-apply niya. Kung di umubra ron, guminhawa lang kayo konti or lalong sumakit, baka hindi fit yung ano. Hanap kayo ng ano. Pero yan talaga, hindi, hindi kaya ng isang ano yan, hindi kaya ng isang bitaw. Gaya, gawa ng talagang sumabog yun dito niya. Makikita mo naman, nakikita mo sa image, talagang kalat yun dito, umitim.
Oo. Mm.
Ibig sabihin yung sira ang annulus disc niya. Pag nasira kasi ang ganito, hmm, na ganyan, kaya sobrang kirot. Saktong-sakto ganito yung sayo. L five, L four, L five. Ang bilang kasi L four, L five. Tapos, kabilang pa yung S one sa ilalim. Kung nadadamage din yun, magkakasunod na yan. Pero yan ang, yan ang gantong-ganto yung kaso mo. Saktong-sakto. Isipin mong kirot niyan, gaano kalaki yan, oh. Napipirat niyan, lumiliit na lang. Saan ba papunta yan? Papuntang paa yan.
Oo, yun.
Ah, yan dito.
Oo, papuntang paa yan.
Hindi na maka ano eh.
Hindi
Hindi makatayo.
Kaya hindi ka makatayo.
makalakad.
Kaya hindi ka makatayo at makalakad.
Wow.
Ganon ang nangyayari sa'yo. Okay?
Sige.
Hmm.
Relax ka lang. Baguhin natin yung mundo. Hindi ito makatayo makalakad pagka ano. Grabe. Pag sumakit yan. Kaya maraming nalulumpo pero marami rin nakakaano. Mas marami nakakasurvive.
Cover.
Kailangan lang talaga ma-araw-araw siyang, ay ma-araw-araw, ma maalalayan palagi ng ano.
Eh, magkuha lang tayo, mag-like lang tayo sa YouTube ni Sir Marco Master. <laughs>
Higa kang patagilid, ma'am. Ay, patihaya muna. Okay. Kaya. Ihaya ka dyan.
Gano'n.
Yan. Sige, straight lang. Oh. Tagilid. Tupi mo to? Iyo. Sa unang session, three to four days, dun mo mararamdaman na ano, ba humina na yung pain ah. Pero meron pa rin kasi nandyan yung pagkaputok ng disc eh. Once na magkamali ka ng kilos, uusog yun, sasakit na naman. Normal lang yun.
Babalik.
Kaya kailangan meron tayong ano, yung gilder.
Supporter.
Kahit pa paano may meron tayo.
Meron kami sa bahay nun, sir. Ayaw niyang gamitin.
Girdle na lang kay makapal naman yun.
Relax lang. Huwag mo labanan katawan mo yan. Yan, lambutan mo lang katawan mo. Huwag kang malabanan. Yan. Hindi naman masakit yan. Diba? Nakiliti ka na. Kabilang side.
Kabila po.
Matatawa. Kabilang side.
Oo, di okay na yan. Kaysa, diba?
Nakakakiliti lang yan. <laughs> Okay, relax lang. Huwag mo labanan. Hindi masakit yan. Wala na. Lambutan mo lang katawan mo. Sige, bigay mo lang katawan mo. Yan, bigay mo lang. Sige, hindi masakit yan. Bigay mo lang. Bigay mo lang. Sige, bigay mo lang.
Paano yun?
Hindi, huwag mong ano
Laglag mo lang katawan mo.
Relax lang
lang.
Yan.
relax.
Relax na relax.
Oo. Ganun lang. <laughs> O, di ba nakakakiliti lang. O, dapa ka.
Dapa po.
Dapa ka.
Sakit nga eh.
Eh, siyempre, bago ka niyan.
Sakto niyo po yung mukha.
Kaysa yung
Yeah, relax mo lang. Relax lang.
Hmm, lumabas na.
Yan.
<laughs> Ah, pasok ka na, lumabas na tuloy.
Yung nerve root yan, oh. Ganyan kasi yan, oh. Magmula yung puwetan hanggang sa utak yan. Ito yung mga vertebrae. Ayan, ang mga nervous system natin. Makikita yung nervous system. Ayan, oh, sapul siya hanggang utak. Yan yung tinatawag sa, sa loob nung ano, sa loob nung ano, na vertebrae natin. Yan yung mga naiipit, yung tinatawag na central canal stenosis o intral bed, intral bed, becal tract, sac. <laughs> Nabubulol ako. Sorry. Yan yung pag naipit, yung tinatawag na stenosis. Pagkipot nun, tatamaan ngayon yung nerve root. Kaya manghihina ka.
Bakit sa kabilang side lang yun, sir? Pag ganun, ganun.
Ay, syempre, ganun.
Kung, kung dito lang, dito lang din talaga yung ano.
Mm. Nagbabago ang katawagan. Pero syempre kasi, kasama na yung ano nun, gitna anong.
Kaya mo. Hayag.
Yung,
Ne,
Harap ka po.
Ay, harap doon.
natuog sa natuog ang mga diha. <laughs>
Di ko narinig eh.
bakit, bakit, sabi mo, bakit, bakit sabi mo kanan lang?
Ano po, ano po?
Sige, galang mo.
Siyempre, ang putok ng disc, hindi siya flat na flat. Hindi siya flat na flat pag pumutok.
Water.
Minsan, mas kumakalat sa pakanan or sa pakaliwa.
Oo.
Pag nagbago yung pagkaputok ng annulus, dun lang magbabago yung katawagan. Meron tayong tinatawag na disc desiccation. Yun. Yung desiccation, either to the left or to the right. Kaya pagka papunta sa kanan yung pagkaputok ng ano, o desiccation to the right.
Taas mo yung balakang mo. Okay pa baba.
Maraming may kaso ng ganito. Pagka nakaramdam kayo ng back pain, naramdaman nyo bumuhat kayo.
Dalawa ko eh.
Tapos, may lumagutok sa balakang nyo, kinabukasan hindi na kayo makabangon. Ipaano nyo kaagad? Ipa-emergency nyo kaagad. Hindi, kahit hindi sa akin, marami kami nagaganito. Ayoko rin namang, siyempre, kung hindi ka, kung hindi ako available, kaysa naman malumpo kayo, mas maganda maagapan nyo. Maagapan nyo na ma- maibalik kagad yung vertebrae na yon, yung mga facet joint doon, para matanggal yung pagkaipit ng sciatic nerve. Okay. Inhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Mm. Okay, dyan ka lang muna. Tatayo. Tapos, ang exercise mo, ganun, no? Mamaya, tuturo ko sa'yo. Para hindi na kayo gagastos. Kung saan, siyempre, hindi ko alam kung saan kayo galing. Kada alis natin ng bahay, automatic gastos. Pag pumunta ka sa akin ganito, siyempre, gastos ka. Kahit hindi sa akin, gastos ka. Para maiwasan nyo yung pagsakit ng ano nyo, balakang nyo. Sabihin natin may ganyan na kayo. Ang pinaka self-therapy niyan, tandaan nyo, ganito lang. Tandaan niyo yan, yung move na yan, hindi kayo mapapahamak dyan. Yan ang magliligtas sa inyo sa back pain.
Tsaka yung mga exercise na ganito, oh. Oh. Masakit? Hindi.
Hindi, kaya na.
Kaya? Yan. Baba mo yung kamay mo. Titignan nyo ko. Pagka, pag kayo ang nagtutulak ng ganito at tatanungin nyo yung nakahiga. Kasi meron tayong tinatawag na protrusion nga. Meron siyang protrusion. Kaya kailangan mainat yung balakang niyang pag ganun para matanggal yung pagkaipit dun sa likod. Oh. Kaya? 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 Oh, yun lang. Ganun, ganun. Balik-balik lang. Pag kaya niya, oh, di ma-maximize nyo. Tapos, para mas ma-maximum, ay ma-maximize, oh, mas mataas. Kaya? Oh, kaya. Oh, nai-stretch siya. Bumubuka ngayon yung mga vertebrae dun sa likod para matanggal yung protrusion. Maiwas natin yung pagkaipit ng tinatawag na nerve root. Kasi pag may tumutulak na annulus dun, ah, talagang manghihina ka kasi. Parang umaga pa lang pagkagising nyo, para ka nang nagtrabaho ng construction. Nangyayari sa kanya, di ba? Hindi na makatayo, binubuhat mo. Ganun yun. Kasi manghihina ka talaga. Dito, hindi mo maitapak, parang may, hindi mo alam kung may nakabarang ano sa dugo mo, ay sa ano mo, mga ugat mo. Relax lang. Tanggalin mo yung kamay mo. Tanggalin mo, ito, ito, tanggalin mo ito. Yun. Okay. Mag-uupo. Pagtatayo tayo sa higaan, pag meron tayong back pain, tagilid muna. Tagilid ka.
'To.
Tukod mo yung siko mo. Baba mo to. Tukod mo yung siko mo, tsaka mga kamay mo. Sige, tukod mo.
Ayun.
Yeah, sige, tayo. Diyan ka kumuha ng puwersa. Kasi dito, weak pa ito eh. Pansamantala, dito tayo kumuha. Huwag tayo nga aasa sa balakang natin ganito.
Ano, pwersa.
Yung ganito. Ako ang walang masakit sa balakang, nahihirapan eh.
Mm.
Umaga, doon tayo kumuha. Ma'am, tayo. Ganito yung araw-araw na gagawin mo, ha. Parang tutuhurin mo yung mukha mo. Sige nga.
Tapos gano'n.
Magkasama yung kamay, oh. Lakas mo konti. Sige, sige. Yun, kabila.
Tapos
Ganyan lang.
araw-araw yun.
Pagising mo pa lang sa umaga, tapos bumili ka ng pau, haplos-haplosin mo lang para yung mga spasm sa back mo mawala. O, lakad ka. Sige nga, lakad ka nga. Sige, mamaya ka na magsinelas. Testingin mo natin kung may masakit pa. Oh. Wala. Hindi wala. Di ba? Tandaan mo yun, ha. Yung tinuro ko, reviewin mo na yung video natin para hindi na kayo babalik dun talaga. Pag magbubuhat ka, ma'am, alam mo medyo may alanganin ng bigat. Patulong ka kasi possible na malumpo ka dyan. Okay? Tandaan mo yun, malulumpo ka dyan. Kita mo yung sa M R I mo, talagang Kitang-kita nyo naman, panoorin nyo, tignan mo. Itim na itim yung isa, di ba?
Itim yun, no?
Sabog na sabog yun. Okay? Okay, good na. Tanda mo yun, ha? Oh. Sige nga, ulit. Sige. Lakasan mo konti.
Hindi ko ma nandito. <laughs>
Oh. Okay? Ganyan lang, ha. Kada pagising sa umaga, tapos haplusan mo lang yung balakang mo ng pau. Bumili kayo ng pau, ha? Okay. Thank you.